Kinumpirma ng Department of Energy o DOE na unti-unting magpapalit ng mga sasakyan ang pamahalaan ng e-vehicles pagsapit ng taong 2040. Ito ang kinumpirma ni Energy Secretary Raphael Lotilla matapos yung paglulunsad dito kahapon ng kauna-unahang electronic bus sa bansa na nagkakahalaga ito ng ₱29 million, kabilang na ang charging station. Iginiit pa ng kalihim na kaya umano ng electronic bus na magsakay ng 47 pasahero. Aminado ang kalihim na lubhang mas mahal ito kumpara sa pangkaraniwang bus, subalit malaki aniya ang maitutulong nito lalo na sa pagtitipid ng enerhiya at pangangalaga sa kalikasan. Paliwanag pa ni Lotilla, nakasaad sa comprehensive roadmap ng bansa para sa electric vehicle industry na kailangang magpalit na ng e-vehicles ang kasalukuyang mga sasakyan ng pamahalaan simula sa taong 2030. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.